Sotto 100% nasa Phoenix Suns na. Talagang ina-accomplish na lang ang kanyang mga natitira na career sa Gilas at sa NBL dahil nga sa kakulangan ng Adelaide 36ers dahil si Craig Randall ay natanggal, ay patuloy si Kai Sotto na lalaban sa November 11, guys. November 11. At si Tim Cone talagang reach out sa mga Gilas team na natira na talagang makikita nila ang lakas versus Jordan. Bagamat ang Jordan team ay nag-practice ng 2 to 3 months, pero ang Gilas ay saglit lang. Pero makita natin dito ang bangis ng ating kababayan na si Kai Sotto. Si Kai Sotto ay nasa Eman na Jordan at talagang magpapatuloy na ang paglalaro at pag-practice ng ating kababayan na si Kai Sotto. Kaya patnubayan natin ang ating Gilas team at Kai Sotto talaga ang career sa NBA maliwanag na maliwanag na. Talagang tinutuldukan na lang ang mga nalalabi na laro at ang sa pagtatapos ng NBL sa February, matatapos na ang second season. Pero talaga pinag-uusapan nila bakit si Craig Randall the second ay umalis o tinanggal sa NBL. Meron palang malaking opportunity dito sa bako na ito. Kaya pala ganon. Pero si Kai Sotto patuloy pa rin ang oportunidad at pamamayagpag sa overseas at mabait at maganda ang karakter na ating kababayan na si Kai Sotto, hindi katulad ni Craig Randall, bako na hindi pa marunong makisama. Pero ating kababayan, step by step talagang namamayagpag at marunong makisama sa lahat ng tao. Talagang patnubayan natin ang ating kababayan na si Kai Sotto, patuloy ang kanyang pamamayagpag. Ayan si Craig Randall, maging heroic man ang kanyang puntos, pero talo naman sa pakikisama dahil nga meron talagang ugali si Craig Randall na tumira ng tumira. At ito ang dahilan bakit siya umalis, dahil may oportunidad nga na maaaring nakaabang kay Craig Randall. Pero naman mabago niya ito. Kai Sotto, patuloy na patuloy na patuloy na naghahangad na matalo ang Jordan kasi hindi rin mahinang team ang Jordan team. Pero si Kai Sotto talagang sikat sa Forbes, sa NBL at sa NBA. Talagang namamata na at talagang siya ay kinuha na ng Phoenix Suns at hindi tayo magugulat na siya ay maglalaro na sa NBA dahil sa performance na ipinakita ng ating kababayan na si Kai Sotto. Talagang kitang-kita at lutang na lutang.